Maulan na hapon po sa inyong lahat. Sa video na ito ay mga two thirty-nine ng hapon. Samahan niyo po akong tingnan kung baha na doon sa may bandang kaliwa natin. Doon po, banda ron. Titingnan po natin kung pwedeng dumaan yung mga sasakyan, lalo na yung mga tricycle at mga single motor. Dati nung hindi pa nakasemento itong daan na nilalakaran ko, kapag ganyan katagal ang ulan, talagang sigurado magpuputik. Lagi ako nagtutulak ng mga sasakyan ng mga taong pasaway. Pasaway sila kasi alam naman nila na nagpuputik dito. Pilit nilang idinadaan dito yung mga sasakyan nila kaya bumabara. Eh meron namang daan doon sa kabila. Sabi ni Mauro Baula, ang creatinine ko po ay three hundred fifty-five. Sa awa po ng Diyos, napababa ko po. Ngayon po, one fifteen na lang po. Nakatulong po yung mga advice ni Kuya Roniel. Di po muna ako kumakain ng baboy at manok. Isda po, konti lang. Puro gulay lang po at kadalasan ay uh, matabang ang timpla. Umiinom po ako ng tubig two to three liters a day. Disiplina po sa sarili, huwag matigas ang ulo. Pag bawal pong kainin, bawal po. Sa una mahirap, halos hindi mo makain yung pagkain. Lalo na po kung sanay ka sa masasarap na pagkain. Kailangan magtiis kaysa madialysis. At higit sa lahat, magdasal tayo sa Diyos. Guys, grabe yung effort ni Idol Marlo Baulo. Parang bago kong subscriber to ah. Maraming salamat Idol Marlo kasi grabe yung effort na ginawa mo. Ang haba ng tinype mo sa comment section para lang maibahagi mo rin yung iyong mga ginawa para mapababa mo yung creatinine mo. At maraming salamat at isa pala ako sa nakatulong sa'yo. Kaya hindi ako nagsisisi kung bakit ako gumawa ng YouTube channel. Kasi kahit small YouTuber lang tayo, hindi ko namamalayan na nakakatulong pala ako. Maganda yung sinabi mo na disiplina lang talaga ang kailangan. Kasi para sa akin, kahit na gaano pa kagaling ang iyong doktor, kung matigas ang ulo mo, eh wala din. Marami kasing naniniwala na kapag oras mo na, oras mo na kahit na anong gawin mong diet. Eh dun sa creatinine mo na three hundred fifty-five, kung hindi ka nag-diet ng maayos, kung hindi mo dinisiplina yung sarili mo, baka ngayon ay nagdadialysis ka na. So iba pa rin kapag iniingatan mo yung sarili mo. So yung nagsasabi na kapag oras mo, oras mo na, wala nang diet-diet, siguro yung mga yon, milyonaryo yung mga yon o kaya bilyonaryo. Marami silang gagastusin, hindi sila nanghihinayang sa pera. Kung ang isang tao ay ginawa niya na lahat, nag-diet siya ng maayos, alaga siya ng doktor, healthy lifestyle siya, tapos wala pa rin, ayun, pwede mong sabihin na oras mo na. Pero yung alam mo naman na bawal sa'yo yung ganito, bawal sa'yo yung ganyan, pero matigas ang ulo mo, may magagawa ka pero hindi mo ginawa, kagustuhan mo na yun. Grabe oh, para ako na nermon na. <laughs> So, andito na tayo. Grabe oh. Ayan, tingnan natin kung grabe oh. Ba? Tibay nung motor ni ano, ni Kuya. Talagang ano, laban kung laban, patay kung patay. Yun. Oh, tingnan mo baha dito. Yung kasing tricycle ko, hindi pwedeng dumaan sa ganito kasi nga naghihingalo yun. Pag nandun na siya sa gitna, nagpupugak-pugak na yon. Kaya ang gagawin ko mamaya, doon ako dadaan sa kabila. Kung may mga sugat kayo sa paa, huwag kayong lulusong sa mga ganitong baha. Baka kasi may mga tae ng daga dyan eh.
Sabi ni June Cacho, hindi naniniwala sa herbal mga doktor kasi mawawalan sila ng kita siguro. <laughs> Hindi ko alam, no comment ako dyan. Siguro oo, siguro hindi. Hindi, uh, meron namang mga doktor na ano, yung mga tinatawag na uh, naturopathic doctors or doctors of naturopathic medicine.
Ang sikat dyan ay si Doctor Atoy Arboleda.
Para sa akin kasi, yung mga herbal medicine o kaya mga food supplement, nakakatulong yan eh. Pero hindi mo pwedeng gamitin yan mapanggamot sa mga karamdaman o sa mga sakit. Halimbawa, mataas yung presyon mo, hindi ka umiinom ng maintenance, ang iniinom mo yung bawang. Ang baho-baho ng bunganga mo nun. <laughs> Yung bawang kasi nakakatulong lang yun, pero hindi po siya yung major na gagamot sa yung uh, alta presyon. Eh, ang mura-mura lang po ng mga maintenance sa alta presyon eh. Amlodipine siguro mga eight pesos, five pesos, losartan mga ten, mga seven, ganun lang po yun. Alam ko po yun kasi halos eight years mahigit po ako sa Mercury.
Yung mga iba ayaw nilang mag-maintenance kasi daw baka masira yung bato nila. Yun po yung maling paniniwala po. Ang nakakasira po ng bato, yung pong uh, mga pain relievers po. Tapos mas masisira po yung bato nyo kapag uh, hindi po kayo umiinom ng maintenance. Kapag lagi pong mataas yung presyon nyo at saka yung sugar nyo mataas po. Sira po yung bato nyo dyan. May mga iba po sa inyo, sasabihin nila, ayaw namin uminom ng mga ganyan-ganyan, masisira yung bato namin. Pero naninigarilyo, lasinggero, nagpupuyat, mahilig sa mga matataba, mamantika.
Grabe yung baha dito. Merong tricycle dun, no? Nagdadalawang isip akong itutuloy niya yung pangarap niya sa buhay na tumawid sa baha. Uwi na nga ako.